Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at tingnan natin ng mabuti kung sa paanong paraan ang Panginoon ay kumikilos sa ating buhay. Ngayon ay araw ng Miyerkules at nasa ikadalawang araw na tayo sa buwan ng Hulyo 2025. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 28 hanggang 34. Dito sinasabi na si Jesus pinalayas niya ang mga sinasaniban ng mga masasamang espiritu. Nagpapakita lang at nagpapaalala sa atin ang Panginoong Hesus na ang bawat isa ay mahalaga. Dinidinig niya ang mga hinaing ng mga nangangailangan sa Kanya. Siguro sa ating patuloy na pakikisalamuha sa buhay, sana maging mabuti tayo at tingnan din natin ang pangangailangan ng iba, hindi lang yung ating sariling pangangailangan. Upang sa gayon ay maging instrumento tayo ng paghahari ng Diyos na nagbibigay kahalagahan sa bawat isa. Gaya lang na si Jesus, pinalayas niya ang mga masasamang espiritu, tayo rin ay itakwil natin ang mga kasamaan. Mga kaibigan, naway maging tapat tayo sa ating mga tungkulin, saan man tayo, ano man ang ating ginagawa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagbubuhos ng mga biyaya sa amin, lalong-lalo na sa pang-araw-araw namin na ginagawa. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo. Amen.